Magandang araw po sa inyong lahat mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Nagkagulo ang lahat ng mga taong mamumusta sa labas o paligid ng sabungan nang pinapasok na nga ng sentensyador at iba pang mga namamahala ng sabungan sa loob ng sabungan, si Itay Kano at ang aming magtataring si Mang Iko. Ganoon din ang may mutyang tagabitaw na si Mang Fernan at si Mang Anoy na siya ring magtatari sa kanyang sariling kanawayon. Maganda ang panahon na para bang walang magaganap na pagbuhos ng ulan, subalit nagbago ang aura ng paligid, lalong-lalo na ang kalangitan dahil ng kasalukuyan ng kinakargahan ng tari ni Mang Anoy ang kanilang kanawayong panabong, habang ito'y maingat na hawak ng tagabitaw na si Mang Fernan ay bigla-bigla na lamang na dumilim ang paligid at sinabayan pa ng pag-ihip ng hangin ng pagkakataong yon. Naging banaag ng matinding pagtataka at panghihinayang ang lahat ng mga tao sa labas ng sabungan dahil sa inisip nilang lahat na baka makansela ang nakatakda ng bakbakan ng dalawang panabong. Ngunit ang lahat ng mga ipinakikitang hindi magandang aura ng panahon ay bigla na lamang naglaho at muling bumalik sa normal. Muling nagpakita ang sikat ng araw at nawala ang mga makakapal at maitim na ulap sa kalangitan. Ganoon din ang malakas na ihip ng hangin. Nang ikinabit na nga ni Mang Iko ang matalas at matulis na tari sa paanan ng aming haring si Malaginto, nagbunyi at nagsigawan ang lahat ng mga tao sa paligid ng sabungan. Kompleto na ang mga perang pusta para sa dalawang mga panabong, kung kaya't pinagharap na nga ng sentensyador ng sabungan ang dalawang sina Itay Kano at si Mang Fernan, dala ang kani-kanilang may mga kargadang mga taring mga panabong. Bahagya munang iniangat ni Mang Fernan ang kanyang sambalilong pabilog bago nagwika kay Itay ng mga katagang. Aminado ako sa mga pagkakataong ito, kaibigan Kano, na ako ay nakakaramdam ng matinding kaba para sa aming panabong. Sino ba naman ang hindi kakabahan, kaibigan Kano, kung ang katulad ng inyong malaginto ang makakasagupa ng aming kanawayon?
At ang isang bantog na magsasabong na katulad mo ang makakaharap ko ngayon. Ganoon pa may tuloy ang kanilang bakbakan. Huwag kang mag-alala, kaibigang Fernan. Sa halip ay patunayan natin sa lahat kung ano nga ba talaga ang kayang gawin ng ating mga hawak na panabong at sino man sa kanilang dalawa ang manalo ay panatilihin natin na maging maayos ang lahat. Sagot naman kaagad sa kanya ni Itay. Pagkatapos nooy, pinagharap na nga nila ang dalawang panabong at parehong gumanti ng pagtuka sa bawat isa ang mga ito at pagkaalis na pagkaalis ng kani-kanilang mga nakapasak na mga kalubay sa kanilang mga tari ay magkasabay na nga nila itong binitawan matapos na umusal ng mga kataga sa hangin nitong may mutyang tagabitaw na si Mang Fernan at pagkalapat na pagkalapat ng kanilang mga paa sa sahig ng sabungay ay parehong pumusturang brusko ang dalawang panabong. Naglikha kaagad yon ng nakabibinging katahimikan sa paligid at labas ng sabungan. Makikitang kalmadong kalmado si Malaginto. Ganoon din ang nasabing kanawayong panabong na para bang naghihintay lamang ang mga ito kung sino sa kanilang dalawa ang mauunang umatake. Naglakad si Malaginto, paikot at dahan-dahan sa nooy, nakatayo lang, nakanawayong panabong nang bigla na lamang tumalon at lumipad papalapit kay Malaginto ang kanawayong panabong. Sunod-sunod na mga pagpalo kaagad ang kanyang pinakawalan sa katawan ng aming panabong na si Malaginto, bagay na siyang naging dahilan upang bahagyang mapaatras si Malaginto. Nangalat kaagad sa lupang sahig ng sabungan ang mga pinong gintong balahibo ni Malaginto. Ngunit pagbagsak ng kanawayong panabong ay sinalo kaagad siya ng paang may tari ng aming alagang si Malaginto. Subalit sing bilis ng hangin na ilagan yon ng kanawayong panabong ang pag-ataking yon ng aming alagang si Malaginto. Sa halip ay ang ginawa ng kanawayon ay pinasadahan niya pa ng mabibilis na mga pagpalo ang nooy. Ang nooy bahagyang nakatalilis sa kanyang si Malaginto. Tumistansya si Malaginto palayo sa kanya at lumagapak pa ito sa gilid ng ruweda. Ganoon pa may, hindi namin kinakitaan ng panghihina si Malaginto. O yung masasabing ito ba'y merong tinamong pinsala o tusok ng tari sa kanyang katawan. Sa halip ay nananatili itong brusko at nakapusturang parang aataking muli sa kanyang katunggaling panabong. Muli itong naunang umatake papalapit sa kanawayong panabong. Nakapagtatakang hindi ito nasisindak sa mga pag-ataking ginagawa sa kanya ni Malaginto. Malalakas at mga mabibigat na mga pagpalo ang pinakawalan ni Malaginto. Ngunit ang lahat ng iyon ay tumama lamang sa hangin dahil tila ba'y napakadulas ng katawan ng kanawayong panabong at parang mailap itong patamaan ng tari. At ganoon din ang kasalukuyang makikita sa aming Malaginto dahil kahit na anong gawin ng kanawayon sa kanya, eh, nahihirapan din itong pabagsakin si Malaginto. Ngunit may isang pag-ataking ginawa ang kanawayong panabong sa aming Malaginto na nagbigay ng matinding alalahanin hindi lamang sa aming grupo, kundi lalo na nga sa mga mamamustang nagtiwala sa aming Malaginto dahil nang siya'y lumipad papalapit sa kanawayon ay isang mabilis na pagpalo ang ginawa sa kanya ng kanawayong panabong. Isang pagpalong tumama sa kanyang parting hita malapit sa kanyang paang may kargadang tari. Kitang-kita naming lahat, Sir Jess, sa kung papaanong nagpaika-ika nang naglalakad si Malaginto nang ito'y bumagsak sa sahig ng sabungan matapos nilang magpang-abot at magpalitan ng pagpalo sa ere. Paika-ika na si Malaginto at nahihirapan na itong ibalanse pa ang kanyang paang may kargang tari at meron ng dugong gumagapang sa kanyang paanan. Samantalang ang kanawayong panabong ay hindi ito kababakasan ng kahit na anong tinamong pinsala o sugat sa kanyang katawan. At masasabi ko talagang ang kanawayong panabong na ang pinakamalakas sa lahat ng mga naunang nakabangga ng aming Malaginto. Makikita pa itong may nakasubong isang gintong balahibo sa kanyang nakabukang tuka. Habang kanyang pinakikiramdaman si Malagintong nooy, makikita nang nakalublob na sa lupang sahig ng sabungan. Nilapitan kaagad sila ng sentensyador ng sabungan. Dinakma niya ang mga ito at pinagharap. Tumuka ang kanawayong panabong. Ganoon din si Malaginto sa kanya. Kung kaya't magkasabay niya ang mga itong ibinaba sa lupang sahig ng sabungan. Pagkababa ng dalawang panabong ay tumalsik kagad palayo kay Malaginto ang nasabing kanawayong panabong dahil pinalo kaagad siya ni Malaginto. Napasigaw na ng malakas ang mga mamumusta dahil sinundan kaagad ni Malaginto ang kanawayong panabong at muli niya itong pinalo ng pinalo ng hihinamay at paika-ika. Ngunit Hindi niya hinahayaang makabuelo at makapurmang muli ang kanawayong panabong. Kinikigan niya ito at dinikdik sa gilid ng ruweda. Sa bawat pagpalo o pagganti sana sa kanya ng kanawayon, ay siya namang pagpitik ni Malaginto ng kanyang paang may kargadang tari sa kanyang katawan. Talaga namang kapansin-pansin na hindi niya ito binibigyan pa ng pagkakataong makaganti pa ng pagpalo sa kanya. Nang puntong yon, nang tingnan ko ang mga hitsura ng mga anak ni Mang Anoy, ni Mang Fernan, at maging ang mismong magsasabong na si Mang Anoy ay nabanaag ko na sa kanilang mga hitsura ang kabiguan ng kanilang kanawayong panabong. Ilang sandali pa'y naghiyawan na ang mga mamumusta dahil sa tumakbo ng hinihingal at paika-ika ang kanawayong panabong habang ito'y makikitang patuloy pa ring binibigwasan ng pagpalo ni Malaginto. Dahil doon ay mabilis na ang mga itong dinakma ng sentensyador. Ayaw pa rin paawat ni Malaginto na kung ito'y ihahalin tulad sa isang tao'y nagwawala ito. At para bang gustong gusto na niyang tudasin ang kanawayong panabong. Kumalma lamang ito nang ito'y nasa kamay na ni Itay Kano. At nang pinagharap na nga ang mga ito o kinareho ng sentensyador ang dalawang panabong ay hindi na gumanti ng pagtuka ang kanawayong panabong. Basang-basa na ang kanyang balahibo o ang kanyang buong katawan at meron ng dugong gumagapang sa kanyang dalawang nakaunat na mga paa. Dahil doon ay wala nang ang sinayang pang oras at pagkakataon ng sentensyador ng sabungan dahil idiniklara kaagad nito ng pasigaw ang mga katagang. Panalo! Panalo ang totoong hari ng sabungang, si Malaginto! Nagsigawan ang lahat ng mga mamumustang pumusta sa aming alagang si Malaginto, lalo na't nang sinuri ito ng sentensyador at ni Itay Kano ay nagtamo lamang ito ng isang pahabang hiwa sa kanyang hita. Malapit sa pinaglagyan ng tari, buhay pa ang kanawayong panabong, pero talagang nanghihina na ito marahil ay sa dami ng dugong inilalabas ng kanyang katawan. Natalo kami o ang aming panabong kaibigan Kano at napawalang bisa pa ang aking tangang mutya na matagal ko nang iniingatan at hinihintay na magkabisa. Subalit ganoon pa may, masaya pa rin kami at kahit papaano'y sinubukan namin ang aming magagawa.
Kinondisyon naming maigi ang aming kanawayon at talagang pinaghandaan namin ang araw na ito. Ang medyo mahabang pagkakasabi ni Mang Fernan kay Tay Kano, ngunit banaag talaga sa kani-kanilang mga hitsura ang kabiguan ng kanilang kanawayong panabong, lalong-lalo na nga ang mag-aamang sina Mang Anoy. At ang kanilang pagkatalo ay may halong pag-aalala. Kagaya ng mga sinabi ko sa inyo noong hindi pa man nagbabanggaan ang ating mga panabong, ay nagpapasalamat pa rin ako sa inyo dahil sa inyong pagiging isang totoong sabongero. Paano mga kaibigan, yung kanawayong panabong nyo'y sikapin ninyong bumalik sa normal o sa dati ang kanyang lakas. Dahil sa oras na yan ay tuluyang gumaling, ay maaari pa natin silang pagharapin at itong aming malaginto. Yun naman ay nakadepende sa inyo mga kaibigan. Lalong-lalo na nga sa iyo, kaibigang Anoy. Ang sagot ni Itay sa kanila, ngunit ang totoo'y labis-labis na ang pag-aalala ni Tay Kano para sa kanawayong panabong ni Mang Anoy. Dahil kahit pa'y mabuhay ito at bumalik ang kanyang dating lakas, ay merong posibilidad na ito'y kusang lalayo sa kanila o mawawala, na walang sino man sa kanila ang makakapagsabi kung papaano ito nawala sa kanilang pag-iingat, dahil sayon ang ugaling meron ang isang kanawayong tadtad ng mga sinyal at pamahiin. Sa oras na ito ay mabigong pabagsakin ang kanyang nakaengkwentrong panabong. Hindi tinanggap ni Itay ang kanawayong panabong kahit pa ito ay natalo sa laban ng aming malaginto, dahil sayon ang kanyang ugali noon pa man, anumang makakabangga ng aming panabong at ito'y buhay pa ay ibinabalik niya ito sa may-ari noon. Sapat na sa kanya ang mga perang naipanalo at nililikom ng dalawang sinamang Oktabo at Mang Clarito upang ipamahagi sa mga nangangailangan. Ilang sandali pa'y nagpaalam na ang mga ito sa aming lahat, lalong-lalo na nga kay Tay Kano, ang dalawang sinamang Fernan at Mang Anoy, dala ang sugatang kanawayong panabong. Nagpatuloy ang sabong at meron ng tinatari ang dalawang mga mandirigmang panabong. Ngunit nagpasya na si Itay na amin ang iwan ang aming sabungan at bumalik na lamang sa aming tahanan. Subalit ng akmang tatalikod na kaming lahat ng aming sabungay ay walang ano-ano'y. Sandali lamang, Mang Kano.
Napalingon kaming lahat ng sabay-sabay sa kinaroroonan o pinanggagalingan ng boses na yon. At aming nakita doon si Derek at ang mga kasama nitong mga kaidaran niyang mga binatang mga mahihilig din na magsabong at nakatira ang mga ito sa sentro o sa aming mismong bayan. Nasa lima ang bilang nila at pare-parehong mga nakangisi sa amin, lalong-lalo na nga kay Tay Kano. Itong si Derek ay sulong anak ng isang retiradong matapang na pulis sa aming bayan. Hindi lamang yon, kilala ang kanilang angkan na may kaya o mapera ang mga ito. Kung kaya't itong si Derek ay sunod sa luho at layaw, at ito ay lumaking basagulero at bastos sa mga mas nakakatanda sa kanya, sabongero man o hindi. Kung kaya't, Ah, um, Derek, ikaw pala. Ano bang importanteng sasabihin mo sa akin? Ang nagtatakang tanong sa kanya ni Itay, pagkuway. Kilala mo ako, Mang Kano, di ba? Ha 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 ha. Kaya kita tinawag ay dahil sa gusto kong subukan sa iyong malagintong yan. Yang nasa kamay mo, ang aking panabong sa susunod na linggo. At alam kong hinding-hindi mo ako tatanggihan o ipapahiya sa aking mga tropa. Di ba, Mang Kano? Ang may diin at makahulugang sabi niya kay Itay habang makikitang nanlilisik na ang kanyang mga mata at nakatingin kay Itay ng makahulugan. Gusto sana kitang pagbigyan sa nais mong mangyaring yan, iho. Direk, pe, pero ay, huwag mo akong ipapahiya, pakiusap, Mang Kano. Wala akong pakialam kung anong pinipero-pero mo. Basta't sundin mo ako. Sa isinagot na yun ni Direk, nang walang paggalang at masasabing pambabastos kay Itay, ay nag-init ang aking pakiramdam. Nanggigil ako noon, Sir Jess. Nanggigil ako sa kanya. At para bang gustong gusto ko itong barahin. Subalit nakita kong tinitigan ako ni Itay, ganoon din ang aking mga kapatid, at para bang nagsasalita ang kanyang mga mata at sinasabi nitong huwag kong ituloy ang namumuong plano sa aking isip. Kung kaya't pinilit kong kontrolin ang galit ko noon. Pinakalma ko ang emosyong galit sa aking katauhan. Huwag ka naman ganyan, iho, Direk. Hindi mo ba nakikitang may sugat ang hita ng aming malaginto? At hindi yan agad-agad nagagaling. Ang singit na pagkakasabi ni Mang Clarito sa kanya na siya namang dinugsungan kaagad nitong hindi na nakapagpigil ng kanyang sariling si Mang Octavo.
Siya nga naman, Direk.
At saka huwag ka namang bastos. At saka hindi mo ba nakikita ang layo-layo ng agwat ng edad ni paring Kano sa'yo? Abay, matuto ka namang rumespeto sa mas matanda sa'yo. At wag mong dalhin dito sa aming baryo ang ugali mo sa bayan. Matuto kang lumugar, iho. Huwag kayong makialam mga kalbo. Mga walang kwentang sabongerong matatakaw sa mga pulutan. Hindi kayo ang kinakausap ko. Kaya naman ay ikipot ninyo ang inyong mga bunganga. Maliwanag ba? Walang modong pagkakasabi sa kanila nitong si Direk. Napakuyom na ako noon ng aking kamao at anumang oras ay pakiramdam ko eh gusto ko na itong pakawalan sa kanyang bunganga. Subalit, sino bang ipinagmamayabang mo, ha, iho? Ang iyong retiradong amang matapang na isang pulis ba o ang inyong pera at mga kayamanan? Sabihin mo't nakahanda akong tumbasan kahit buhay niyo pa ang magiging kapalit. Ang gigil na gigil at nangangalit na ang mga ngiping si Mang Gaston. Kung kaya't nang makita ito ni Direk ay bahagyang napatras ito at para bang ito'y nasindak kay Mang Gaston. Subalit, hayaan mo na siya kaibigang Gaston. Um, iho Direk, sige. Ngayong darating na linggo ay pagharapin natin ang ating mga panabong. At saka pagpasensyahan mo na ang mga sinabi nitong aking mga kaibigan. Paano mga iho, kinakailangan na naming umuwi. Ang sabi ni Itay kay Direk, ngumisi itong muli at sinabi nitong, sige Mang Kano, ang aking alagang isang malatuba na merong malabuwayang kaliskis ang gusto kong ibangga dyan sa usap-usapang haring malagintong panabong na yan. Pagkatapos niyang sabihin yun kay Itay, ay tumalikod na ang bastos at naglakad ang mga ito papuntang gilid ng sabungan. Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss G C Mata. Shoutout po kay Mama, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh. Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss A J Diaz, Mirasol, Andro, Myra, Carla at Wilfredo Diaz Junior Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo, Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng L C Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.